Kung gusto mo na magbenta ng isang bagay ng mabilisan, ito yung gawin mo or ito yung diskarte ang gawin mo. Maricel Butad po, isang masiskarte sa buhay. Since pagkabata ako talaga ay nagbebenta-benta na and mas naintindihan ko ang usaping pagbebenta ng mabilisan na hindi dapat tayo ang laging nagsasalita or kumbaga bidang-bida na i-share kaagad sa kliyente natin yung mga produkto natin. Hayaan natin na sila yung magkwento ng magkwento, ng mag-share kung ano ba talaga yung kailangan nila. Kasi alam mo ba ang problema minsan pag tayo ang sobrang daldal ng daldal, ang nangyayari eh, mas hindi kasi nakikinig yung client kung ikaw lagi ang nagkukwento kasi alam nilang pipirahan natin sila, di ba? So yun yung naging problema. So kaya gusto kong i-share lang din sa inyo yung natutunan ko na nakita kong problema sa ginagawa ko na bakit parang binigay ko na lahat ng detalye pero bakit wala pa rin na desisyon yung aking client na bilhin na kaagad yung produkto ko. And ito yung nakita ko nung nag-present ang asawa ko. Nakita ko yung solusyon na hindi siya talaga nagbebenta kaagad, binibigay yung details kung ano man, ay talagang hinahayaan niya na magsalita yung kliyente kung ano ba talaga yung kailangan nila, ano ba yung kaya nila, and ano ba talaga yung kailangan na kaagad ba nila tong property na to. Kasi singit ko na lang na yung asawa ko po ay nasa isang real estate po. And nakita ko kung paano ang pagiging tama na pag-present na hindi po, no, na ikaw ang magsalita ng magsalita. Kasi kung tatanungin at tatanungin din natin yung kliyente, hindi po yan sila magbibigay ng talagang detalye din. Hayaan nyo silang magkwento, hayaan nyo silang mag-share kung ano ba talaga yung kailangan nila. And then, ang solusyon kapag na-find out mo na na, okay, so ito na nga, nakuha na natin yung problema ng kliyente and open na rin siya na makinig sa atin. So doon na natin ilalatag yung mga kailangan nilang malaman at kung ano ba talaga yung preferred nila na budget para sa kung ano man yung bibilhin nila. So parang ganun lang mag-present. So nakita ko kung gaano makabenta ng mabilis, kung masusolusyonan talaga ang problema ng mga kliyente natin. So ano ba yung matutunan mo sa video na to? Unang gagawin natin, hayaan ang mga customer or kliyente natin na magsalita. Sila po yung ating papakinggan. Maging good listener po tayo sa moment na yan. Kasi yun nga ang nagiging problema kapag ka talagang i-present mo na kaagad ang detalye, no, na hindi pa handa, kumbaga hindi pa nalaman ang problema, magkakaproblema talaga. Pangalawa, bago mo ibigay ang buong detalye ng binibenta mo or ng produkto mo, ay kailangan malaman mo muna kung talagang deserve nila na i-present yung detalye na ibibigay mo sa kanila. Pangatlo is magtanong kayo ng magtanong, and alam naman natin na hindi agad yan sila magbibigay ng mga sagot, no? But doon natin malalaman sa pagtatanong kung ano ba talaga yung kailangan nila at ano ba yung problema nila na kailangan masolusyonan din po natin. Ano ba yung mga tamang isasagot natin sa maaring itatanong din po sa atin. Pag nalaman natin na nanggagaling sa kanila talaga yung problema, then doon pa lang is mapipresent natin ng tamang detalye ang afford lang nila or kung ano lang yung kaya sa budget nila. Dahil naniniwala ako na every client ay naghahanap talaga yan ng something na kakaiba. Minsan tayong nagpipresent, tinitingnan din po nila. Kasi alam naman natin na may iba't ibang problema ang mga kliyente natin. May iba't ibang standpoints din ang ating mga customer.
Sir.
Kaya hayaan natin na sila muna ang unang magsalita.
Good afternoon, sir. Francis. Sir, po ito, sir.
So yun lang naman, no? Join ka na sa ginagawa kong community, ang Maceskarte Sa Buhay. So yun lang ang aking gustong i-share sa inyo kung gusto nyo ng bagay na maibebenta nyo ng mabilisan. So lagi ninyong tatandaan na kailangan sila muna ang magsalita at alamin kung ano ba talaga yung kailangan nila, saka po tayo magbigay ng details na deserve din talaga nila. Kasi minsan ang nangyayari eh, hindi nag-o-open or hindi po tayo nakakabenta kasi nga tayo ang bida.
Na, ano po yun, sir? Ano po yan sa product po?
Hindi pa nga natin alam ang problema, ayun na. Dahil naramdaman na kaagad ng customer or kliyente natin na, ito, pagpipirahan na nga tayo nito. Kasi minsan, yung lumalabas sa bibig natin, hindi sila naniniwala doon kasi alam nilang pipirahan lang sila. And always remember that success is start when you decide to begin. O sana may natutunan ka. Share this video, subscribe, and bye-bye!